JEMA GALANZA, tuluyan na nga bang naagaw ang kasikatan ni Deanna Wong? Fans ng Creamline, mas lalong dadami dahil sa ginawa ng Choco Mucho players. At bakit naman kaya humantong sa pagiging kontrabida itong si Deanna Wong at naging bida dito si JEMA GALANZA? Ano nga ba ang rason kung bakit umaangat ngayon si JEMA GALANZA? At naging downfall era naman ito ngayon ni Deanna Wong. Lahat ng yan ay ating alamin ngayon. Alam naman nating lahat na ang Choco Mucho Flying Titans ang may pinakamaraming crowd at laging puno ang crowd kapag Creamline ang kalaban. At stable naman ang fans ng Creamline tuwing kalaban nila ang Choco Mucho. Ngunit kapansin-pansin noong Game 2 Finals ng PVL, sa laban ng Creamline at Choco Mucho, ay mas umarangkada daw talaga ang fans ng Creamline kaysa sa Choco Mucho. At ang pagkalagas ng ibang Choco Mucho fans ay kagagawan rin daw ng ibang players ng Choco Mucho. Matatandaang nasigawan ni Deanna Wong at Maddie Madayag si JEMA GALANZA nang mablock nila ito in a very crucial match noong Game 1 ng PVL Finals. At dumagdag pa ang naging reaksyon ni Alyssa Valdez na hindi nagustuhan ang paninigaw ni Deanna Wong sa kanyang kapwa teammate na si JEMA GALANZA. Ang naging reaksyon ni Alyssa Valdez ay nagtrending sa social media. May nagsabing, "Remind lang, huwag lang angasan ang isang Valdez kung ayaw nyo mapahiya. Kalma lang yan si Alyssa at marespeto yan. Huwag lang kawawa ka." At narito pa ang kanilang sinabi patungkol sa bad looks ni Alyssa. At dahil nga sa pangyayaring ito, ay umingay ang pangalan ni JEMA GALANZA. Mas lalong umangat at mas lalong sumikat si Jema. At ang kapalit naman nito'y ay ang pagiging downfall era ni Deanna Wong. At nahusgahan ang kanyang buong pagkatao sa maling pamamaraan. At naging mayabang na daw ito sa natamo niyang kasikatan. At si JEMA GALANZA naman daw ang tinuring na pinaka-humble sa lahat ng aspeto. Dahil siya at ang kanilang team ay hindi gaanong maangas kung maglaro sa loob ng court. Good vibes lang daw talaga ang kanilang dala. Sign na ba itong naagaw na ni JEMA GALANZA ang kasikatan ni Deanna Wong?
Kasabay pa nito'y ang paglipat ni Bea De Leon at Denden Lazaro sa Creamline. Na alam naman natin na si Bea De Leon ang isa sa may pinakamalaking fanbase sa Choco Mucho. Magiging matatag pa rin kaya ang kanilang samahan at ang kanilang buong fans? May nagsabing last day na daw niya as a Choco Mucho fan. At ang iba, paninindigan ang pagiging loyal sa team. Sa tingin nyo, ang Creamline na nga kaya ang may pinakamaraming fans sa susunod na PVL Conference? Ano ang opinion nyo patungkol dito? Please comment down below.